Nagpost nga sa kanyang Facebook page si Marico Ledesma tungkol sa naging experience nito sa Cebu Pacific. Naka-schedule nga ang flight nito ng 6:25 from Chitose Airport papuntang Manila. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nagkaroon nga ng delayed ang flight nito. At makalipas nga ang ilang oras or minuto ay pinapasok na nga sila sa eroplano. Pagpasok nga nila sa loob ng eroplano, ang buong akala nila ay okay na ang lahat. At makalipas nga ang ilang minuto ay pinababa ulit sila sa eroplano. Dahil ayon sa pamunuan ng Cebu Pacific ay nagkaroon daw ng problema ang eroplanong sasakyan nila. At habang naghihintay sila sa update, in-announce na nga ng Cebu Pacific na hindi na nga raw matutuloy ang flight nila nung araw na iyon at tuluyan na nga nakansela ang flight nila pauwi ng Pilipinas. Ang isa sa kinasasama ng loob ni Marico at ng ibang pasahero, dahil nga daw hindi naman nila kasalanan ang nangyaring delayed na ito, ay walang ginawa ang pamunuan ng Cebu Pacific at hindi man lang sila binook ng accommodation or hotel para may maayos silang matuluyan habang naghihintay ng kanilang flight. Dahil nga dito, nagmukhang kawawa ang mga pasahero at kanya-kanya silang mga pwesto sa loob ng airport na para silang mga pulubing nakahiga sa sahig. Ang sigaw pa ni Kabayan, bukod nga raw sa napakamahal ng ticket na binayaran nila sa Cebu Pacific, ay ganito lamang ang matatanggap nilang serbisyo. At ito nga ang video na ibinahagi ni Marico at kayo na nga ang humusga kung sa tingin nyo ay merong pagkakamali dito ang Cebu Pacific. Panuorin natin ang video na to.
Hi guys! Ito po ang sitwasyon namin dito sa Chitose Airport. Grabe yung ginawa ng Cebu Pacific. 6:25 yung flight namin. And then, na-delay ng konti. Tapos pinapasok na naman kami. Tapos, biglang delayed na naman. Hanggang sa pinababa kami ng eroplano dahil may problema pala yung eroplano. Tapos, kinancel yung flight. And then, hindi kami binook ng hotel. Nandito kami ngayon sa airport, lahat ng mga tao. Ayan. Kanya-kanyang pwesto. Ayan, yung mga nandun. Yung mga nandun, lahat yung puno. Pati dito, yung mga tao. Sa lapag lang kami natutulog.
Shout out to Cebu Pacific. Pa-share po ito. Na sana wag maulit. Kasi dapat shoulder nila yung accommodation ng mga pasahero. Hindi namin kasalanan to. Ang laki ng mga binabayaran naming tickets. Tapos ganito lang serbisyo makukuha namin. So sana po makarating sa Cebu Pacific ito. May mga bata, may mga matatanda. Huwag na sanang maulit to. Ito po ang sitwasyon dito sa Chitose Airport. After ng masayang Yuki Matsuri, isang parusa ang ginawa sa amin ng Cebu Pacific. Ito po. Ito yung kabilang side. Ito tayo sa kabila. Ayan po. Nakakaawa sila mother. Ayan. Ito po. Kanya-kanya na lang po kami pwesto para lang makapagpahinga. Ayan. Sorry po, nagte-take lang po ako ng video. Ayan. Ito po. Halos lahat ng kanto dito. Puro Pilipino po. Ginawa sa amin sa Cebu Pacific. Ayan. Kawawa yung mga bata. May mga bata po. And in all fairness sa mga staff na Japanese, napakamaasikaso nila kahit hindi naman nila responsibilidad ito. Inasikaso nila kami. Kaya, big thumbs up sa mga Japanese. Ayan, mga gilid-gilid. Sabog-sabog na po kami dito. Para po kami nasa evacuation center. Ayan.
Matapos ngang i-post ni Mariko sa kanyang Facebook page ang kanyang naging experience sa Cebu Pacific, ay agad nga nag-comment ang Cebu Pacific sa kanyang post. At ito nga ang naging sagot ng Cebu Pacific.
Hi Mariko. We empathize with the frustration experienced by passengers due to the changes in the Sapporo flight schedule. We have sent email updates regarding these changes to your registered email address. If you require any assistance, please do not hesitate to inform the ground handlers. Thank you for your understanding and patience.
Update po sa flight namin going to Manila from New Chitose Airport, Cebu Pacific. Nag-mail po sa amin early this morning. Ang sabi, ang flight daw po is 10. Tapos, pagdating namin dito sa mga counter, walang idea yung mga tao rito, mga Japanese, na ganun pala yung magiging flight. And then all of a sudden, malalaman namin sa mga Japanese crew na 6:25 p.m. pa daw ang flight namin, Cebu Pacific. Bakit po kayo magmi-mail ng ganun? Tas hindi naman pala confirm yung flight na minail nyo sa amin. Nakakaloka po kayo. Kasi, imbis na nakapagpahinga yung mga tao, wala pong maayos na pahinga. Ngayon, nandito lahat kami sa airport. Waiting pa din. Maghihintay kami hanggang 6 p.m. na wala pa rin pong kasiguraduhan kung tuloy yung flight. Sa mga kasamahan ko na nakakapanood ngayon, kasamahan ko sa same flight, kindly share this. Kailangan gisingin natin at katukin natin ang Cebu Pacific sa ginagawa nila.
Hindi na nga bago ang mga ganitong reklamo na natatanggap ng Cebu Pacific mula sa kanilang mga pasahero dahil kahit noon pa man ay nangyayari na ito. Sana lang ay magkaroon ng improvement sa kanilang serbisyo, lalong-lalo na sa mga ganitong pagkakataon dahil tanging kawawa ang mga pasahero sa ganitong sitwasyon dahil malinaw naman na ang nangyaring ito ay responsibilidad ng Cebu Pacific at sana nabigyan man lang ng maayos na accommodation or hotel ang mga pasahero para hindi sila nagmukhang kawawang natutulog na lang sa sahig. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.